Hi mga kaibigan, for today's video tutorial, isi-share ko po sa inyo, isa ka ba sa nakatanggap ng ganitong notification sa iyong Facebook? We fix an issue related to friend request. Review friend request in your activity log. So dito sa activity log, dito mo makikita ang lahat mong mga ginagawa. Dahil naka-record po yan dito sa activity log. Kung sino ang inyong gi-add friend, kung ano ang iyong mga post, at kung sino ang inyong gi-commentan. So makikita po yan dito sa activity log ang lahat. Kaya hindi po tayo makakalusot kay Meta dahil naka-record lahat ang ating mga ginagawa dito sa kanyang platform. Kaya ito lang po ang ma-advise ko, lalo na sa mga nagsimula pa lang at ang mga baguhan nga mga content creator, ay wag po lagi tayong mag-add friend or friend request dahil magkakaroon po tayo ng restriction sa ating profile account. At para hindi po tayo magkaroon ng restriction sa ating mga account, ay iwasan po natin ang laging mag-add friend at friend request. So yan lang po ang isi-share ko sa inyong mga kaibigan. Thank you for watching and bye-bye.